Patuloy ang paglawak ng Egg and Oil Depot, isang negosyo na nagsimula sa simpleng pwesto sa Barangay Bantug at ngayon kilala na bilang isa sa mga pangunahing supplier ng itlog at mantika sa lungsod. Matatagpuan na ngayon ang kanilang pangunahing branch sa Maharlika Highway, Barangay San Isidro, at mayroon na silang 16 na sangay sa mga barangay tulad ng Mabini, Bonifacio, Mayapyap, Aliaga, Gabaldon at Palayan City. Kilala ang depo sa murang presyo ng itlog. Ang PW o yung pinakamaliit na size ay mabibili lamang sa halagang 220 pesos per tray o 7 pesos and 42 centavos bawat piraso. Ang extra small na 230 pesos per tray o 7 pesos and 70 centavos bawat piraso. Ang small size na 240 pesos per tray ay makukuha naman sa 8 pesos per piraso. Ang medium na 245 pesos per tray ay 8 pesos and 20 centavos ang per piraso. Habang ang large size na mabibili naman sa 253 pesos per tray o 8 pesos and 50 centavos per piraso. Ang extra large na 265 pesos per tray o 8 pesos and 90 centavos bawat piraso. At ang jumbo size na makukuha naman sa halagang 285 pesos per tray o 9 pesos and 50 centavos per piraso. At ang itlog na pula na 430 pesos per tray ay mabibili naman ng 15 pesos per piraso. Mabenta rin ang kanilang mantika na nagkakahalaga ng 1,205 para sa 17.5 liters, 74 pesos kada litro at 38 pesos sa 500 ml. Bukod sa itlog at mantika, ibinebenta rin ang mga produktong gaya ng itlog ng pugo sa halagang 175 pesos kada kahon ng 100 piraso, homemade leche flan na nagkakahalaga ng 119 pesos hanggang 149 pesos para sa dalawang tubs, at proba o purong puti ng itlog na mabibili sa halagang 85 pesos bawat litro na patok sa mga health conscious at gym goers. Ayon kay Rubilin Fajardo, isa sa mga tindera, umaabot na sa 200 trays ng itlog ang kanilang nabebenta kada araw, lalo na sa mga panahong mataas ang demand gaya ng Kapaskuhan. Sa kabila ng mabilis na paglago, nananatiling layunin ng depo ang maghatid ng dekalidad na produkto sa presyong kayang-kaya ng mamimili.
Mabili talaga po, mga 200 tray, ganun. Ah, may okasyon. Pag Christmas, ano po.
Ang kwento ng Egg and Oil Depot ay patunay na sa sipag, tiyaga at tapat na serbisyo, posible ang pag-asenso kahit sa simpleng pagsisimula. Sa patuloy nilang paglawak, nananatili silang tapat sa pangakong murang presyo, kalidad na produkto at serbisyong maaasahan para sa bawat mamimili. Kasama si Jeff Gonzalez at Smiles Petran III, Elsa Navallo para sa Balitang Unang Sigaw.